Morning mga lods. Oh, marami tayong order ng mulberry kaya ayan, gagawa tayo ng cuttings. Ayan. Yung mga matatabang stem, mga magugulang. Ayan, inaalisan ko na ng dahon mamaya. Puputol-putulin natin yan. Hmm, di ba? Ito yung puno ko ng mulberry. Hmm. Ayan lang. Ayan, nilinis ko na rin siya. Ayan, puro mura ang mga dahon niya. Ayan. Masarap pa rin kainin. Hmm, di ba? Hmm. Salad. Fresh, sariwan-sariwa. Hmm. Gandang umaga. Mamaya pakikita ko sa inyo, magpuputol na tayo ng cuttings ng mulberry. Maraming order ngayon eh. Bye-bye!